Hello mga ka-dear, welcome sa atong another nga episode karon. So uban ni ko karon kay gigutom ko. So wala na diay ta lungag-lungag karon kay syempre pag maghuna-huna pa ko maglungag-lungag ko mga ka-dear, lisod kaayo. Kanang ma- imo ganing ma-feel nga murag dako kaayo mong bayronon sa kuryente kay syempre mohago pa ka sa imuhang pagluto-luto, pag slice-slice sa mga butang. So why not nga ang ako na lang himuon, mopalit na lang ko diretso. Although dili man gud ta makasigurado gud nga hinlo jud kaayo ang ang pagkaon nga atong paliton, pero of course ato lang jud huna-hunaon nga naluto man siya. So namatay na itong mga kagaw mga ka-dear. So di na ta bahala, di na ta pwede ma problema ana mga ka-dear. So ubanan lang ko ninyo kung unsa atong buhaton diri ah, kay akong ipakita sa inyo ha kung unsa jud ang ginabuhat sa tao, kay usually ang ginabuhat nila diri ah, gapalit na lang pud sila no, kay feel nako gikapoy na pud sila og luto-luto sa ilahang balay, kay syempre pagtrabaho diretso na lang pud sila. So sa mga estudyante pod, syempre kung mga estudyante pod no, kapoy na lang pod na sila og og luto. So ang ilan lang ginabuhat, mopalit na lang pod sila kay ang instead nga ang ilahang time nga lutoon, mo adto na lang na sila sa maskin asa or magdula na lang sila sa ilahang phone. Which is mao na siya ang mga butang nga dili nako mabuhat magbuhat sa phone. Kay lahi ang akong ginabuhat. Alam na this, hindi natin alam. So ang akong ginabuhat mga ka-dear is tan-aw lagi mga series mo na na-addict na kaayo. O pula na kayo akong mga mata ba, makaingon na lang jud akong mga estudyante nga hala, uy, unsa naman ni si teacher, grabe naman jud kaayo kapula iyang mata. Wa sila kabalo nga grabe na diay ni ka-addict, sige tan-aw og salida. Char, nahurot na ang mga series nga akong gipangtan-aw, pero di na nako ingon ang mga series kay basig tan-awon ninyo o swerte kaayo ang ang movie nga inyong tan-awon, magkadaghang views. Char lang, dili na nako kuno kay parental guidance siya mga ka-dear. So padayon ta karon sa ato ang atuan. So pagpasensyahan nyo na kay half body na lang kay naka-wow legs kayo ko, basig makita niyo akong kahamis ba. Nalahi ra jud kayo makita niyo ang akong kahamis. Makaingon na lang jud mo nga aw, basig inyong pugnan ang inyong kaugalingon nga dili ninyo makita ni siya. <laughs> So parental guidance pa rin siya mga ka-dears. Kay usually ang kinabuhi nila diri ah, mamalit lang man pud sila og mga pagkaon og munguli silang balay og syempre moadto pud sa ubang lugar kay tungod kay feel pud nako ginakapoy pud sila magluto sa ilang kaugalingon. And beside mga ka-dear, murag wala na na jud sa ilaha karon ang magluto-luto karon kay lagi kalisod kaayo, kapoy kaayo ang panahon. So ako lang ipakita sa inyo ha kung unsa ang mga pagkaon nga pwede ninyo mapalit diri ah. Maulaw magud ko kayo nga mo ana-ana dito sa camera no mo. Hala mga ka-dear, mao ni siya ang Ang kuan kay basig ingnon palag vlogger ta na wa pa baya kay tay mga followers. So maayo lang ta nag mang-follow mo dira ah, para madugang-dugangan pud ato ang followers. So kung ako sa inyo ha mga ka-dear, para of course madagdagan akong confidence nga mo vlog vlog man jud diriha sa unsa jud ang mga langhitabo diriha sa Thailand, kung angay ba mga to diriha or angay ba jud mo nga mo pareha pod sa among kinabuhi diriha. So mas maayo nga mo like mo dira o mo subscribe para madagdagan pa akong followers kay murag gamay-gamay pa pud kaayo. So ayan na po kulata mga ka-dear. Go na! Go.